kong manong, ko kong may nagsala, naki ni manong, adango na. Aga pong tatay. Alam. Magakulo raw. <laughs> Joke, man. lang. Joke oh, lang. Hoy, binaliwan na pa. <laughs> <laughs> Adangot na. Patisnog na. Ay, damot na. Adadango na. Da? Damo na. Ay, eksonrox na. Magakwamot. Magatsonrox. <laughs> Haan. Magaiga daw. Oh, nagsida, iga daw. <laughs> Tarot lang. Ay, naglingagsalan ni Kuya Ay, naglingagsalan ni Kuya na. i mm do -hmm.